Hello everyone, sa muli ay samahan po ninyo ako sa ating daily devotion Monday to Friday, 8 PM. po. At day 21 na po tayo. Ngunit bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ay inaanyayahan po kita ngayon na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Salamat po ng marami sa inyo. Now, ang teksto po ngayon mga kapatid nating pagbabatayan ay nandito po sa Filipos 4:4. Ang sabi, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Ang ating topic, maging masaya sa paglilingkod sa Diyos. Now, kapag hindi ka masaya sa ginagawa mo, makakagawa ka ng hindi tama at hindi mo ito pagbubutihin. At makikita ito sa mga kilos at ginagawa mo. Pag hindi mo gusto, hindi ka masaya. Kapag hindi natupad ang pangarap mo, hindi ka masaya. Kapag nabigo ka, hindi ka masaya. Kapag hindi natuloy yung kasal ninyo, hindi ka masaya. Kapag may sakit, hindi ka masaya. Kapag puno ng maraming problema, sigurado hindi ka magiging masaya. At kapag hindi masaya, makikita mong ang bigat-bigat ng mukha, magagalitin and sensitive. Minsan walang ganang makipag-usap, makisali sa mga activities, at madalas mag-isa at ayaw makipag-usap. Tandaan po natin mga kapatid na ginawa tayo ng Diyos as wonderfully made. Hindi niya tayo ginawa para maging malungkot, para magmukmok, para pasimangutin ang mundo, at para lunurin ang buhay sa kalungkutan. Ginawa tayo ng Diyos para pasayahin siya at purihin siya. At gusto rin ng Diyos na tayo ay pasayahin sa bawat araw. Now, makikita po natin na sa bawat creation ng Panginoon, may dulot ito na kasiyahan sa atin. Hindi mo nga lang ito makikita kung pilit mong itatago ang mukha mo sa isang sulok lamang. Subalit maraming tao na dahil sa mga kahangahangang likha ng Diyos, maraming gumagastos pa ng mga malaking halaga para puntahan lang yung mga relaxing at fresh na mga tanawin, mga pasyalan na ma-appreciate mo yung napakagandang lugar. Sinasabi sa Awit 77:14, ikaw ang Diyos na ang gaway tunay na kahanga-hanga. Iyang kadakilaan mo'y nahayag na sa nilikha. Ang daming kahangahangang bagay ang ginawa ng Diyos para lang hindi tayo tabunan ng kalungkutan. Nasa sayo na lang kung piliin mo ang maging malungkot. Ang gusto ng Diyos sa atin, maging happy sa buhay.
Lalo na kung ikaw ay anak ng Diyos, mananampalataya. Hindi maganda at mainam na ang nakikita sa atin ay ang kalungkutan. Sa lahat ng ating pinagdadaanan sa buhay, nandyan si Lord para tayo ay aliwin, pasiglahin at buhayin ang loob. Ang Diyos po mga kapatid ay nagbigay sa atin ng kagalakan upang ito ang magsisilbing pangpasigla sa ating paglilingkod, sa ating pagpapatuloy para tayo ay pagharian ng kapayapaan. Sinasabi po sa Galatia 5:22, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan at katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan. Kung nandyan po ito sa atin yung pag-ibig, yung kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, talagang pambihira na po ito sa buhay natin. Lalo na po dito yung tinatawag na kapayapaan. Ang hindi ko maintindihan sa ibang mananampalataya, bakit may ibang tinatamad? Walang gana, hindi excited, parang napilitan lang, parang pabigat pa yung gawain sa church. Hindi ba ito sinyalis na walang joy ang puso? Nabigyan na ba talaga ng fruit of the Holy Spirit? Kaya mga kapatid, hindi bagay sa mga anak ng Diyos ang laging malungkot, hindi masigla lalo na sa paglilingkod. Dapat lagi tayong masaya sa paglilingkod at sa gawain para sa Panginoon. Piliin po natin ang maging masaya. Napakaliwanag po ang mga advices sa banal na kasulatan. Anong sabi sa Awit 32:11? Lahat ng tapat kay Yahweh, magalak na lubos. Dahil sa taglay nilang kabutihan ng Diyos, sumigaw sa galak ang lahat ng sa Kanya'y sumusunod. Dito naman po sa Awit 105:3, tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na Kanya. Ang Kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod kay Yahweh dapat na magsaya. Dito naman po sa Filipos 4:4, magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Alam niyo mga kapatid, napakaganda ng disenyo ng Diyos na may ganitong salita na joy or happy. Bakit? Dahil malaking tulong din pala ito bilang panlaban sa stress, sa mga problema at sa mga sakit. Proverbs 17:22, A cheerful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Napakaliwanag, a cheerful heart, ang masayahing puso, ang sabi is good medicine. Kaya napakahalaga mga kapatid na tayo ay mayroong kasayahan, kagalakang puso. Kaya mga kapatid, anumang kasayahan na hindi sa kasamaan ay dapat nating isama sa ating activity sa buhay. Tulad ng pamamasyal, pag-exercise, yung mga family bonding natin, Diba? Piliin po natin ang mga ganitong gawain. Maging sa paglilingkod sa Diyos, dumalo ka sa mga fellowship, sa pagsamba, sa cell group, youth fellowship, youth camp, life group, mga pag-aawitan para sa Panginoon. Para sa akin, gusto ko sa church masaya. Nakaka-bless ka, yung nakikita sa mukha mo na talagang masaya ka. Hindi yung napakaseryoso mo lagi, ayaw mong ngumiti, kahit mag-smile man lang, ayaw pumalakpak, ayaw gumalaw, parang nakanumero ang bawat galaw at hakbang mo. Kaya tuloy, ang iba, ang saya-saya na sa paglilingkod sa Panginoon, ikaw hanggang ngayon, hindi ka pa rin makapag-move on. Puro na lang criticism ang nagagawa mo. Kaya mga kapatid, design ng Diyos sa atin ang maging masaya, maging masigla, at piliin natin ito sa buhay natin. Hindi yung puro na lang tayo galit, sama ng loob, mga tampo-tampo. Sayang yung panahon, kapatid, kung ubusin natin sa mga bagay na magpapawalang gana sa buhay. Itabi mo rin ang iyong titulo, yung mga achievement mo, yung pangalan mo, para sumaya ka. Minsan ayaw mo nang ngumiti, makijamming, makisalamuha, makipag-usap dahil iniisip mo malaking tao ka na, may position ka na, hindi na bagay. So mga kapatid, pride yan. Alisin na po yan. Piliin natin ang maging masaya. The Bible says in 1 Thessalonians chapter 5 verse 16, be joyful always. Tayo po ay manalangin. Panginoon, pinupuri kita at pinasasalamatan sa iyong mga kahangahangang gawa. Tunay na dapat kaming magalak sa iyong kabutihan sa amin. Sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na saya o kaligayahan, Ama. Kahit dumanas man kami ng mga pagsubok, pero inutos niyo pa rin na dapat namin itong ikagalak dahil malaking tulong pala ito upang madali naming ma-overcome ang mga kalungkutan sa buhay. Panginoon, ihatid niyo po kami lagi sa mga masasayang bagay sa buong buhay namin at paglilingkod namin sa iyo. Salamat po, Ama, at ang lahat ng ito ay lagi naming hinihiling sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and Amen.